Hello guys, for today's video, nandito na naman yung tabachingching na Pilipina na isa sa bansang Kuwait. Pero nandito tayo ngayon sa Saudi. So for today's video guys, pag-uusapan natin yung mga nangyayari sa ating kababayan doon sa kanilang company, which is dito sa Saudi Arabia. So ang nangyari, nagreklamo daw sila sa company kasi nga wala silang matinong sahod, laging delay. Tapos <coughs> laging delay yung sahod nila, tapos maliit yung sahod, etc. Basta marami silang complain. Nung nag-complain na sila, pinalayas sila sa kanila accommodation, pinalabas. Tapos ang mahirap pa dito, yung iba hindi binigay yung mga papel nila. Tapos, yan na nga, wala silang matulugan. Sa init ba naman ng panahon ngayon, summer na summer ngayon dito sa Saudi, sobrang init, grabe. Summer na summer, nasa labas sila. Doon sila nakaupo, doon sila matutulog. Ni wala pang aksyon yung gobyerno natin, yung embassy, kung marirescue ba sila, matutulungan ba sila. Yun yung hirap eh, pag OFW ka, lalo na yung mga lalaki, na once kinalaban yung company nila, i-kick out sila. Hindi sila ura-urada ma-rescue ng government natin. Kawawa sila. Lalo na sa panahon ngayon na tag-init. Kaya kayo dyan, mga asawa, kapamilya na may kamag-anak kayong OFW, especially yung mga lalaki nagtatrabaho sa mga company kuno, 'di ba? Huwag kayong pakampante na maayos yung kalagayan ng mga kamag-anak nyo dito. Ang dami nila, puro lalaki. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan kaya nilang tiisin yung sitwasyon nila. 'Di ba? Yung sa punto pa lang na sobra-sobra yung trabaho mo, konti lang yung sahod mo, tapos delay pa. Napakasakit na yun para sa aming mga OFW. Kasi parang iisipin namin yung pagod namin, tapos parang dinaya kami. 'Di ba? Tapos sa time na magrereklamo kami, i-kick out kami ng company. Tapos pag oras na i-kick out kami, kawawa kami. Hindi kami agad-agad maaksyonan ng agency. Hindi kami agad-agad makuha ng embassy. Mag-aantay lang kami kung kailan kami i-rescue. So yan ang napakahirap ditong sitwasyon pag nandito ka sa ibang bansa. Kaya yung akala ng iba, yung mga asawa nila abroad, OFW, okay lang. Malaki yung padala, malaki yung sahod. Hindi nyo alam kung anong tiniis nila para mapadala sa inyo yung mga gusto ninyo. Yung sa tipong nag-uulam na lang sila ng bagoong, kamatis, sardinas para lang matipid nila yung sahod. Para lang imapadala yung mga luho nyo sa buhay. No? Tapos inabuso nyo pa. Tapos sa oras na hindi makapadala, magtampo pa kayo. Isipin nyo muna kung ano yung magiging sitwasyon nila dito. Diba? Tulad ng mga nangyayari ngayon, kawawa sila.
Kawawa sila, para silang ano ba, yung nasalanta na basta-basta lang tinapon sa labas. Yung ibang OFW natin, akala natin okay yung buhay, pero tignan nyo yung mga nangyayari sa kanila. Yung mga gamit nila nakalagay sa plastic na itim yung kulay, akala mo basura. 'Di ba? Yung iba nga wala nang lagayan ni kahit plastic, walang malagyan. Yung mga kumot nila, mga unan nila, ibang damit nila, basta na lang binuhat sa labas. Kasi wala nang pagkakataon para makaligpit sila kasi pinaalis na sila. Yung tinirhan nila na yung parang ano ba, yung may gulong na parang may bahay. Ganun yung uso dito eh. Yung magiging accommodation ng mga ibang empleyado dito tulad ng boss ko is parang sasakyan siya na may gulong ba na pwede hilain ng malaking sasakyan para ilipat ng ibang lugar. Yun yung sasakyan nila, yun yung tinitirhan nila accommodation. So kinuha na yun lahat. So sila pinalabas. Kainit-init ng panahon, pinalabas sila. So imagine niyo yun, kung anong hirap yung dinanas nila dito. Accommodation pa lang nila, hindi na maganda. Diba? Tapos kinick out na sila sa labas. Mas lalo na ngayon kainit-init, diba? Saan sila kukuha ng pagkain? Tubig. Okay, tubig man lang. Ang mahal-mahal ng tubig dito. Diba? So sa akala natin, okay lang yung buhay nila. Yung may mga asawa minsan na ambisyosa. Yung gastos ng gastos, utang ng utang, luho ng luho. Tapos di nila alam, isa pala doon yung mga asawa nila, yung na-kick out. Diba, kawawa? Kaya bago tayo magtampo sa mga kapamilya nating OFW or mag-isip ng kung ano-ano sa kapamilya nating OFW, isipin muna natin kung ano ang tiniis nila at sinakripisyo nila. Mabigay lang yung mga gusto ninyo. Di ba? Yung iba, kubos na lang kinakain eh. Wala nang palaman, kubos na lang. Tapos inom na lang ng kape. Yung iba, tubig na lang. Tapos yung ulam nila, tuwang-tuwa na sila pag may bagoong. Itlog, noodles. 'Di ba? Birthday nila, wala silang handa. Tapos pag birthday ng pamilya nila sa Pilipinas, gusto nilang mapasaya, magpalitsyon pa yan, mga yan, 'di ba? Tapos sila walang handa, hindi mga halos makumusta. Ang masama, yung iba, naloko pa ng asawa, 'di ba? So kawawa yung sitwasyon ng mga OFW natin ngayon. Sana matulungan sila, kabayan, ang dami nila. Sana ma-rescue sila ng embassy, OWWA, etc., di ba? Sana matulungan sila, ma-rescue sila ngayon kasi kainit-init. Kanina pa yun eh, kanina sila pinalabas. Ay hindi, kagabi sila pinalabas. Until now, nasa labas pa sila. Anong oras na? Anong oras na ngayon? Mula kanina, grabe, super init. So ang tanong, may pagkain ba sila? O kahit tubig man lang, di ba kawawa? Kaya kung nandito lang sila sa malapit, ay nakalutuan ko silang pagkain, bigyan ko.
Kasi yung boss ko dito, wala namang problema to kung mamimigay ako kasi naaawa din to sa mga taong naaapi. Kung malapit lang sila dito na pwedeng lakarin, nako, nagluto na ako ng almusal tanghalian, binigay ko sa kanila. Kasi yung boss ko natutuwa yan pag nagbibigay ako sa mga taong nangangailangan talaga. Hindi yan nagko-question na, ba't mo binigyan? Ba't ka nagbigay? Hindi ganyan yung boss ko. Matulungin to, mabait tong boss ko, naaawa to sa mga naaapi. Kaso nga lang, ang layo nila kabayan. Hindi ko alam kung saan sila banda. Eh, nasa bundok kami. Kung nasa malapit lang sila, siguro nakapagbigay ako kahit tubig, pagkain, tanghalian, ganyan siguro. Kaso ang layo eh. Kaya hindi tayo, gusto man natin tumulong, hindi tayo makatulong. Diba? Sana ma-rescue na sila.